Tumaba nang tumaba ang pisngi ko, Diyos ko tawarin. Ari sinasabi din niyo. Magdidilig lang si inay, naka-make up pa. Yon, inay! Sinasabi din inay, kayo din magdidilig lang, naka-make up pa kayo. Kaya kayo huwag kayo masyado magkikisig ng ganyan. Yan, kita niyo suotin niyo ngayon. Yan, tinan ninyong inay. Ayan, oh.
Babasain kaya kita diyan.
Abay, niyo babasay na ba ang cellphone ko, ha? Aba, ay sabi nga, aba, anong gagawa?
Lagi ka diyan nagagawa-gawaan.
Sabi ho din inay, oh, magdidilig lang si inay, naka-make up pa. Kayo nga, inay, wag naman ho kayo masyadong nagme-make up.
Kailan ako nag-make up? Kung ha, ako hindi nag-make up ba?
<laughs> Hindi ka kayo nagme-make up. Baka nga kayo sa video ito ay nag-make up.
Buong buhay ko, hindi, ay hindi, nakapag-make up lang ako nung ako'y ikinasal at yun, nung ako'y gumanap sa isang short film, yun lang.
Ay, hindi nga, wala nga kayo make up.
Pero hindi ako nagme-make up.
Mahawakan ko ang mukha ninyo.
Wag na't madumi ang kamay mo, tigil nagwalay na ko.
Ay, hindi. Kailangan hawakan. Arem, patunay na siya ay walang make up. <laughs> Bay, ayaw niyo magpahawak.
Ang dumi kaya ng kamay mo, ito yung nagwalay.
Ay, baka siya linis ang ari, inay. Oh.
Wag na. Ako na. Kaya kong hawakan ang mukha ko.
Ay, hindi. Pahawak niyo sa akin at tari walang bakterya.
Pati mo ha, are, ha. Babasain ko ha. Babasain ko yung kamay ko ha.
Oh. Sige.
Mm.
Wala nga naman siya make up.
Hindi ako nagme-make up. Hindi ako kagaya ng iba dyan.
Ay, sino yon?
Ikaw.
Aba, talaga naman.
Lagi na si make-up, si make-up.
Ah, pag kayo na make-upan ko, baka sabihin ninyo siya. Araw-araw ko make-upan mo.
Oh, yan ang hindi ko mahihiligan. Dahil feeling ko pag ako'y naka-make-up, nangangapal yung mukha ko.
Naku, naku, naku.
Eh, hindi naman ganun kakapal ang mukha ko.
Naku. Hindi ga.
Hindi.
Ay.
Hindi talaga. Gusto ko mag-makeup pero hindi talaga eh. Hindi bagay sa akin ang make-up. Ang make-up.
Yeah. Wala ho ari make-up. Ang ginagamit lang ho niyan ay sunscreen. Yan ho ang gamit na yan.
Yes. May sunscreen lang.
Oh. Kaya itry nyo na din yung ano.
Ni pulbo nga, hindi ako nagpupulbo yung
Itry nyo na yung dalawa namin ginagamit na sunscreen. Julian Skin at saka yung Hikari sunscreen. Napakaganda noon. Yan lang ang gamit ng inay. Kaya mukha siya naka-makeup. At fresh na fresh.
tama na yun lang. Hindi na kailangan
May naman kayo naman idea naman nagdidilig. Inay, eh, kung alam na ako'y nababasa.
eh kung lawa ka naman, di lumayo-layo, di lagi kang lapit ng lapit sa akin.
Aba? At tawarin naman kayo, inay.
Di kinalayo, di.
Pwede naman ho kayo. Eh, syempre, alam niyo, makinaririnig. Di pwede sa banda-banda doon ng tubig.
Ay, ikaw ang lapit ng lapit eh.
Aba, ay, naku po, Diyos ko, may kaya pala nagdidilig.
Ay, naririyan ang dinidinig ko, di pa lang.
Wag na nga, yan naman yung nadilig na ho ninyo. Aba, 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 talaga naman. Aba, ang inay.